Hi guys, good morning. So today we are going to make my favorite fried rice. So, ang atong buhaton una kay mag-on syempre sa kalan. And then, magkuha tag oil. Wait lang. <laughs> Pasensya na kay solo video tayo dito. Ayan, so put some oil. Gamay lang, ay kadaghan na. Tapos, hinayin na imong kalayo, pero ambot lang mahinayan ba ni diri nga grabe man ka hangin. Okay, so after that, you put your meat. Ang ako is, ano ni siya, spam. Pero, actually, kung luto na daan yung meat like adobo or sudan kagabi, pwede niyo siya ipaulahi. Pero ang ako, since di pa luto ni siya, I don't know, luto na ba? Ready to eat na ba ng spam? So, mo na siya, mo iluto. So, pag medyo mag-brown-brown na na siya, sab, wa kay mong trapal nakatanggal. Mo pa ng tarungon nun niya. <laughs> So, pag medyo brown-brown na na siya, guys, kana medyo okay-okay na siya. Hmm. Na magsimutan na nimo siya nga mabango siya. Mo na lang ibutang imuhang panakot. Okay, so we'll add. Ako gauna gid ko perminti og onions, so I don't know sa inyo ha. Kung unsa inyo ginauna, basta ang ako ah, sibuyas ang una. Kay para na ako dali ra mapagod ang ahos. Diba? O, see? Ganun. Pag medyo mo transparent, <laughs> asa naman akong video? Pag medyo mo transparent na siya, oh, watay live karon, pasensya na kay um, ba't ako sa mood mag-live, so naghimo na lang ko ani nga video. And the other video kaganina. Ayan, see? Pag medyo transparent na, nagbulag-bulag na na imong onion, ibig sabihin, okay na na siya, luto na na siya. So, you'll put some garlic. Nasa kuha na siya ha. Kung dili ni mo inyong process sa paghimo, well, kanya-kanya tag trip. Kanya-kanya tag diskarte. So, gisa-isa pa na akong ahos <laughs> gino. Ayan. So, while magluto na siya, actually, nalimtan ako og kuha ng akong rice. So, while magluto siya, nailang na siya kay pwede siyang pagod. You get your rice. Dapat, kani siya supposedly, one day old na rice. Pero kaning ako ah. Hindi siya one day old. Kaganina pa ni siya. Oo, kaganina pa ni. Like, kay sobra ni siya sa gi baon sa akong husband. So, medyo pikit pa gid siya. Di pa siya bulag-bulag.
So any rice will do kung kung gadayet mo, brown rice inyo ha. Pwede ra pod na siya. Okay, tanawa didto, tanawa to imong giluto kung unsa na nahitabo. Imo na din isulod imong <laughs> rice. So yun na gid kay ni siya. Oh, rice, rice, rice. Pero kaning ako na ni siya arte. Mahibalan niyo later kung unsa iyang arte, okay? Mahibalan ninyo later. Kita ka ana, my God. So medyo pikit pa siya. Actually, dapat butangan ni siya gamay gamay nga water, pero since medyo ako lang mag-isa. <laughs> Medyo struggle is life or struggle is real. Ayan. So you have to mix that. Okay. So mix, mix, mix lang. Mix, mix, mix. Okay. So actually ako, butangan nako na siya arte. Wait lang. Para mabalaan niyo unsay arte na ra. So, moadto ta sa sulod sa balay. <laughs> Moadto ta sa ref, i-open nato ang ref nga way sulod. Tapos, ayan. So, siya. Mao ni siya ato ang nasirang ref. Frozen mixed vegetables daw. So, di na ko nabutang og tubig kasi nga frozen man ni siya, so mag-water siya later. So, put as much as you want. Ako ganahan kay kog daghang vegetable. Since ako rin kakaon og vegetable diri, akong husband di kakaon. Ayan, ganun. Very easy, di ba? Kung wala kayo frozen vegetables, pwede po ka magbutad og carrots. Why not? Pwede ka magpalit og green peas. Barato kayo ng green peas. Halong atong kalayo, wala din. Barato kayo ng green peas. Diba? Ayan. So, mao na na siya. Kita ka na daghan siya og gulay. Kumarag I'm planning nga dungagan pa untag gulay, pero kana na siya. Okay, so second kaartehan is, I don't know if this is kaartehan. I don't think so. Kay mag batil tayo ng itlog. Ayan. Ay, mahulog atong itlog na eh. Pwede isa ka itlog, pwede daghan. Depende sa inyo ha. Depende sa inyong trip. Like ako, oh my God, saan ako ni pagbuwak sa itlog? <laughs> The struggle is real. Ayan. Ay! Oh, di ba? Bright kid kay ko eh. Charot lang. Ayan. Ay! Nitulo na lang siya. Oh, ayan. So ako, akong ginasagol is duha ka egg.
Okay. After ana, napatay laing kaartihan, guys. Wait. <laughs> Ito pa sa tong ref. Okay. So, ayan. Ito. Chili paste and quick melt cheese. Actually, mas okay ni siya kung mozzarella. Pero since wala tayong mozzarella, quick melt cheese na lang muna. Ayan. So, ayan o. This is gochujang. Gochujang. Oh, tapos, nito tong cheese. Very, very light lang na cheese. Actually, hindi siya very <laughs> light na okay siya. Pero syempre, di na mo ihurot, no, heller. This is quick melt, so pwede ra siya dakuon nimo na iisa, di na nimo gutad-gutaron kay mo mix ra na siya iya. Okay, so muna siya tong cheese. We'll put this in our plate. Wait lang. Yan, bitbitin na natin to. So, lagyan natin ng cheese dyan. So, hindi pa siya naluto. Oh, wala pa. Kay since hinay kay atong kalayo. The struggle is real, but sige. For you guys. Struggle is real, good. Wait lang, ha? Okay. So, muna siya tong isagol. Pero before that, butang na to, syempre. Oh, pepper. Okay lang walay salt. Pero dapat na pepper. So, ha, ha, ha. Wala tayong mag-salt. Ay, mag-salt pa tayo. Salt na lang konti. Yan. Salt and pepper. So, nakita mo M S G kanina. Oh, gagamit ko M S G. Pwede di pero depende lang sa mood. So, ayan, the pepper. We'll put some pepper on. Ako, ganahan ko daghang pepper. So, depende na na sa imuhang panlasa. Uy, atong salt, di ma-open. Ayan. Okay, right? Ayan, open ang salt. Open na siya. I don't know kung maklaro ninyo, diba? Kamay lang. And then, we have to turn it on, back on. This time, medyo okay-okay na ang kalayo. Para maluto na siya. Okay. Ayan. I don't know kung luto na ito ng mixed vegetables. I don't think so. Murag dili siya. So, kailangan to siya lutuon. Especially the green peas. Ako di kay na ko bet ang green peas. Pero since naa siya di sa mixed vegetables, so di sige na lang. Wala na tayo choice. Sa ganina, gamay ra tong rice. Pero karon magdaghan na kay siya tanawon. It's because na mga vegetables. Samot pa na siya kadaghan karon kung butang na nato siya itlog.
And katong chili paste. Ako butangan gid nako siya chili paste kay I love having chili paste, guys. Ayan, oh, basig makaingon mo nga fake. Oh, may chili paste si Mama Mia. Iya raman tong gipakita pero man gibutangan. Butangan, uy, saka. Butangan. Wait. Yan. Shoo, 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 shoo. Depende sa inyo ha kung sa inyong kadaghan inyong gusto. Actually, kung wala lang ko nag-struggle ron, daghan kini akong gibutang. <laughs> Kaso the struggle is real ta dire, guys. So, mix, mix, mix. Kasi it's a fried rice, so mix lang yun. Ingon nila, the best to himong fried rice kay ang one day old na rice. So, itong luto nimo gabi, fried rice mo pagkabuntag, kana siya, uy. Shota. Sayang, tagak. <laughs> Oh, disinfected niya mong kuan diri, ang mga kalan. Nag-disinfect na gid ko gikan actually. So, medyo gikulangan ko sa paste. So, depende ni siya kung unsay kahalang inyong gusto ha. Kung di mo mahilig og halang, pwede naman sa tuyo inyong ibutang. Pero ako di kay ko ganahan og tuyo. Ganahan kog tuyo sa sawsawan, pero once isagol-sagol siya sa fried rice and everything, di kay nako bet. Oy, medyo nasunog na tong fried rice atong hinayan. Yan. So, yeah, i-mix na nimo thoroughly and then ibutang nimo ang egg. Wait. Actually, wala na siya na-mix og tarong. Pero kabalo na mo, you know that, you get the idea. Nga dapat i-mix siya og tarong. And then you put the egg. Usahay, guys, pag I'm feeling fancy, charot, ginamix na ko daan ang rice ug ang egg prior na ako ginabutang. That way, yellow gid ang imuhang rice. Tapos, dili magbuo-buo imong egg. And kana pud siya, technique pud na siya. Para bisag unsa kagamay imong rice, mudaghan gid siya tan-awon. See? Daghan na kay siya. Then after the egg, itong ay shoota. After the egg, <laughs> ibutang na din mo ang sa tawag gani kanang cheese sa ibabaw. And let it melt kay ang cheese man pod is quick melt. Pero mas lami gini siya kung mozzarella. Promise. Mas lami ni siya kung mozzarella. Oh. Yan. Wait, kusgan na nato ang kalayo para maluto na ni. Kay medyo gigutom na ko. Kung ano imong paste din na kay basig ma pagod na siya. I don't know kung maklaro ninyo, pero muna na siyang akong pagpaningkamot. Kasi moving sad ni akong kalha eh. Samo kini akong kalha moving. So lisod kaayo pag ikaw ra isa. Why mag-video sa imuha?
I don't know. So, yun na na siya. Actually, wala gini siya. Pag fried rice gid guys, wala siya exact exact. Kung unsa nga meat imong makita, kung naka leftover nga meat, kay mga meat na bahaw na, pwede nimo gamiton basta di pa siya panos. I don't know ha, pero ako di ko ganahan ng mga panos-panos na pagkaon. Ano bitong ginapaburo, gina-ferment kayo, di. Di na ako na bet. Kimchi ra akong bet na gina-ferment. <laughs> Other than kimchi, ginamos, yun lang. Ano dayon? Okay. So, we will put the cheese. I think daghan na kaayo akong cheese. Pero sige. Yan. I put the cheese. Ooh, murag nagpagod na siya. So, hinayin na nato. Depende kina sa imong bet, guys. Pwede pud walay cheese. Kung di ka ganahag cheese, kaya mga tao nga di gid ganahag cheese. Mo melt ra nagyang cheese di taod-taod. Pero ako, I love cheese. So, I'm feeling extra. I'm feeling fancy. That is why. Okay. So, kana siya. Basically, humana na na siya, guys. Well, look at that. Uh, basically, manana na siya. Muna ipamelt ang cheese. Alright? I hope na nakatuon mo <laughs> something or nalingaw mo sa paglihok-lihok sa akong kalha and paglihok-lihok nako. Thank you so much. Thank you for watching. Bye!